Oh my
Pinapangarap?
Ang pinapangarap ko po talaga is si
Um, dito sa labas ng bahay ni Kuya, ang daming sup- supporters ni Aljon. Ano masasabi mo doon? Ano yung reaction mo doon? And also, sino yung gusto mong makatrabaho? Since yung Big Four, parang nakadestiny na sila na maging big thing talaga siya showbiz. So, sino yung gusto mong makatrabaho? Like, um,
Okay po. So yun, ah, dito po sa outside world, yun Aljon and Karina and KarJon. Siyempre po napaka-thankful ko first of all. Hindi ko po talaga inaasahan yung ganun kalaking crowd. Ah, talagang nakaka, ah, warm ng heart, ng puso. And syempre po parang sobrang nakaka-proud. And yun, so thank you po sa lahat ng fans and maaasahan naman po nila na I will stay as Karina. And sa gusto ko naman pong makatrabaho aside from sa Big Four is of course si Seth po, tapos si Aljon. Kasi, ah, sila rin po yun mga isa sa pinaka-close ko sa loob ng bahay if nakita nyo naman. So yun, gusto ko po silang maka, ano po.
Okay, taasan na natin yung ano natin, pangarap.
Ay.
Yung mga top leading man natin ngayon, sino yung gusto mo?
Okay. Enrique Gil po. Talagang Enrique, Enrique, Enrique. So yun, sobrang love na love ko po talaga siya. Sa loob pa lang po ng bahay ni Kuya, inaasahan ko na na sana pumasok si Enrique, ganun po. So yun, sana po makatrabaho ko siya.
Kayo?
Ano, kay Karina. Kanina nung nag-press con nung mga Star Dreamers, parang gusto pareho ni ni Aljon saka ni Seth na ikaw yung maka-love team. Ano masasabi mo parang pinag-aagawan ka ng dalawa? Para
Sa mga pinaka-hot na housemates na gustong magkaroon ng love team ng mga fans. So, sino sa kanila yung gusto mo maging love team talaga ngayong nasa labas na kayo?
Um, sagot ko po dyan sa tanong na yun, eh, lahat po naman gusto ko. Kung sino po yung ibibigay sa akin. Isa lang po eh. Pero ayun po, kung sino po ibibigay ng management po, eh, ayun po, yung gusto ko po. Um, nakakaano po. <laughs> Um, ito po yung gusto ko po, kasi po malalim na po yung pinagsamahan namin. Gusto ko po si Karina po.
Thank you.
Karibal. Reaction dun sa sinabi ni Seth na gusto niya si Karina.
Ah, di naman po niya sinabi gusto niya si Karina. Hindi po, um, siyempre, opinion niya po yun. Gusto naman po niya maging ka-love team si Karina. Okay lang naman po. Eh, ako din naman po, gusto ko din po maging ka-love team.
Ay!
Um, siyempre, let's respect each other's opinion po.
Thank you.
Para maging ka-love team nung dalawang yan.
Grabe po. Di ko alam. Siyempre po, sobrang saya na ganun po pala yung gusto nila. And hindi ko po inaasahan na sasabihin po nila yun. So yun, pero syempre po, ah, inaasahan ko po talaga na sana makasama ko po sila. And siguro mamaya makakapag-usap kami. And yun, <laughs> tatanungin ko na lang po sila kung bakit. And yun, siguro dahil rin po sa friendship namin talaga, sila po kasi yun, ah, lagi ko rin nilalapitan if may problema ko, ganun po. So yun.
Reaction mo lang, nakamukha mo daw si Liza. And next next LizQuen daw kayo ni KARJON. Parang sinasabing sa love team nyo, kayo yung next LizQuen. Yung una, bakit parang kamukha mo daw si Liza?
Ay!
Marami nagsasabi.
Hala, nakakahiya rin po. <laughs> Masyado pong maganda ata si Ate Liza. So yun, syempre po, thank you na sobrang honored po na parang kamukha ko nga po siya and sobrang laki na po ng narating niya. And yun sa KARJON nga po, we are friends and yun, kung magkakaroon po kami ng movie, ganon. Syempre po, napaka-thankful and I will accept it, I will accept it wholeheartedly yan. So, sana po dumating yan. Sana rin po.
Aljon, how do you feel na um, kahit sa P B, syempre nung hindi nyo, hindi pa kayo nakalabas sa house and all, is hindi, hindi kayo aware yung strong support for KARJON. Pero sa P B B, parang inend ni Karina. So how, how are you going to tie it up na sa P B B house, gustong i-end ni Karina, pero sa labas ng bahay, super, super strong yung support ng KARJON?
Ah, sa tingin ko naman po, hindi naman po niya inend talaga. Parang gusto niya lang pong linawin na friends po talaga kami. And sa simula pa lang naman po, yun talaga yung gusto namin, na maging close talaga kami, lalo na po sa labas. And sana po, ma-maintain po namin yung closeness namin, mas lalo na dito sa labas.
So are you saying na ipaglalaban mo pa din talaga yung KARJON ngayon na nasa labas na kayo?
Ah, syempre gusto ko pong ipaglaban yung KarJon kasi ang dami po talagang sumusuporta po sa amin and sobrang na-appreciate ko po lahat ng yun. And syempre close naman po kami ni Karina. Gusto ko din pong mas maging komportable pa po kami dito po sa labas po.
Um, nung lumabas kasi si Aljon for the first time, nung na-evict siya, ah, parang nakausap niya yung ilang supporters ng KarJon and naging official color nila ang yellow. Kasi sabi ni Aljon, special daw ang yellow sa inyong dalawa. Ano bang significance ng yellow? Bakit yun yung nasabi niyang color niyo daw?
Ah, yung story po kasi sa likod nun is, ah, nung third eviction, yung third week, is na-nominate po kasi sila Aljon, Criza, and Seth. So yun, and naka-yellow po kasi si Aljon and ako nung araw na yun. And parang sinasabi niya na sobrang swerte nun kasi parang nung time na yun pinag-pray ko rin po siya. Siguro yun po yung pinakita sa video na parang nakaganon po ako sa, sa may kama. So yun, parang sabi niya, yun daw yun baka isang reasons kung bakit siya pinagstay ni Lord dun sa bahay ni Kuya for another week po. So yun, and yun sa akin yung mga sumusunod pong task, yun pati po sa, ah, sa amin nila Seth and Kuya Reese, yung kailan lang po, yun round with the spoon, ganun po. So yan, naka-yellow rin po kasi ako and parang yun, naging lucky color lang po namin.
Thank you. Um, one of the reasons kasi na humanga sa'yo ang maraming tao, and kahit ako personally, is yung story mo na kinaya mo maging independent at such a young age. Um, saan mo kinuha yung lakas na tumira by yourself sa bahay kung saan wala kang kasamang blood relative mo? Saan ka kumuha ng lakas na suportahan ang sarili mo at gawin lahat yon habang nag-aaral ka? At anong ma-advise mo sa mga tao, hindi lang mga ka-age mo, kahit yung mga medyo mas matanda sa'yo ng konti, na nasa ganun ding sitwasyon na kailangan nila maging independent?
Ah, para sa akin po, nakuha ko po yung lakas na yun, ah, dahil sa mga dreams ko. Siyempre po may mga problems talaga and yun nga yun napagdaanan ko. Pero siyempre I won't stop because of that. Gusto ko pa rin ituloy yung mga dreams ko, yung pagpasok ko sa P B B, pagiging part po ng Big Four. And yung lakas na po yun, yung dreams ko po talagang ine-encourage ko yung sarili ko na still stand up, stand up, and prove themselves, I prove to them that, ah, kaya mo, na kaya mo na wala sila. So parang huwag ka lang magpapatalo. And advice ko po yun sa lahat. Sana maging inspiration po to.
Na never give up on your dreams. Kaya niyo yan. Ah, syempre po, lagi tayong madadapa. Pero ang mahalaga dun is we fight back up.
Our next question will come from Manong Ted Claudio of Wazzup P H.
Go, Kuya Ted.
Bago talaga. Hello guys.
Hello po.
Mi- Millennials din ako kahit sa isip lang. Okay, actually I want to quote yung host natin si Pip na one of the hottest questions na natanong nung tapatan is, uh, so ang question na to ay para kay Lionel. Linel, Linel, Linel. Yeah. So, Linel, actually first, uh, nung napanood ko rin yung episode na yun, sabi ko, ay medyo may katarayan si ate. Okay? Because of the word that you use, yung malandi. Okay? But actually, I applaud you for that one kasi you were very brave to, to ask that question. So, I applaud you for that. Yeah. So, based on that question, kamusta yung relationship nyo ni, friendship nyo ni Karina?
Um, the fact na it was just a task, walang personalan dun. So, kumbaga, I did that because I am a house player. I did that para sa kanila, para, para mapakita nila yung totoong sila kasi yun yung task namin. And para mapatunayan ko kay kuya na deserving akong tawagin na kakontsaba niya. So, bale, yun, alam kong mahirap kasi kung ako, kahit ako mismo, labag sa loob ko yung mga sinasabi ko, but I have to be in character para matrigger sila, para maipakita nila kung ano talaga sila, kung paano nila, um, kung paano nila haharapin yung mga ganong tanong para maging, para maipakita sa taong bayan na deserving sila sa Big Four. So for me, yun lang yung tumatakbo sa isip ko that time, na I have to do this, um, this can be called tough love or something. And yung relationship namin ni Karina, wala, okay naman po kami. Walang, walang issue talaga sa aming dalawa kasi kumbaga aware naman siya na task yun. Um, nagkasama kami sa concert, same team kami, and good relationship po, good friendship pa rin naman. A- Actually, kahit nung nagkita po kami, nung nasa labas na po kami, okay naman po. And sabi niya, "Linel, trending tayo, ang galing!" Sabi ko, "Oo nga, kaso negative yung sa akin." Pero okay lang yan. <laughs> Tapos yun, yun po.
Okay. Anyway, that's uh, good to hear na okay kayo. Okay.
Yes po.
Thank you very much.
Thank you, Manong Ted.
I know that you're curious, I know that you're strong, but life can be furious and things can go wrong. You go, you go, we're better off tomorrow, but who knows, who knows if we get joy or sorrow. Ooh.